Good morning. Inom tagtsa sa Atis. Akong anak o akong bana. Ihaw silang manok. Nagkatay po sila ng isang manok. Kasi po wala po kami ulam. <laughs> And maya-maya lang ay mag-hiking ako kasi seven thirty pa. seven thirty to eight. It's still good ang init ng araw. So, andito po ako sa probinsya. <laughs> Ay, provincial life. Kahapon, yung asawa ko, yung papa ko, yung anak ko, mga anak ko, nanguha sila ng isda. Ang dami nilang nakuhang isda, guys. Ang daming bangus tsaka tilapia. Ah.
Sa akin yung holiday kay makauli. Sa holiday, wala din kauli.
<laughs> Oh, wag yun yo. <laughs> Mayabong na po yung mga tubo dito sa aming likuran. Likuran ng aming bahay. Ayan, may mga mais. Mama ko ang nagtanim nito mga mais kasi ang sipag-sipag niya magtanim kahit hindi kanyang lupa. Hindi sa kanya yung, yung lupa. Ala, ang dami palang bunga ng papaya. Maliit nga lang. Ang liliit. Ito yung papaya dati na inalagaan ko. Nung isang bakasyon na nagpunta kami dito, ayun, lumaki na siya ng lumaki. Dami niya bunga, ang liit nga lang. So, hiking, hiking. Nagbakasyon kas kami kasi four days na walang trabaho. And gusto lang umuwi ng mga anak ko. Ako rin, namiss ko rin yung mga parents ko. <clears throat> So, ganito lang, lakad-lakad lang sa umaga. Dagdag steps. Kasi kailangan natin ng one thousand steps every day. Char. So, dito, papunta ako dito sa bahay ng aking auntie. Meron akong mga kamag-anak dyan sa unahan.
So, iiwan ko pa naman sana itong aking mug. Kaso, dadalhin ko na lang kasi nga medyo mainit pa. And, hindi naman pwede na isang inuman maubos ko lahat ito. Tsa, init-init talaga. Hmm. Manguanta diri. Hingi tayo ng baby buko. Kaya lang may aso dito eh. Minsan takot ako dito sa kanila kasi may aso sila. May motor. Zoren! Asa imong nanay? Ang iro ay man. <laughs> Ay! <laughs> Ang iro! Ala, wala itong tao. Yung aso lang ang nandito. Balik na lang ako ulit. Baka tulog pa si nanay. Kasi linggo ngayon. Nanay po ang tawag ko sa aking auntie kasi nasanay na rin kami na yun ang tinatawag namin para sa mga bata, para nan- magnanay din sila. <laughs> Kasi kung hindi, tatawagin lang nila si auntie ng by name. So, ayun, ang ganda ng sikat ng araw. Kahapon, maulan-ulan. Nag-inday-inday ang uwan diri kahapon. Ligo sana kami ng dagat kahapon kaso ano eh, parang malalamig, malamig kasi mula uh, madaling araw hanggang kalahating araw, nung ano na, alauna na ata. Alauna na tumila yung ulan. Hindi naman siya malakas pero ano, dahan-dahan lang siya. And matagal siyang tumigil. Kaya hindi kami nakapagligo ng dagat. Nanguha pa naman sana yung papa ko at asawa ko ng mga isda para doon magpiknik, magluto. Kaso hindi na kami tumuloy ng mama ko kasi nga may mga bata. Malamig eh, malalamigan. Ako, nalalamigan din ako. <laughs> Balik tayo, balik, balik. Ah, meron pa isang papaya. Ah, maliliit din ang bunga. Ayan oh. <laughs> Yung kaimito. Magsimula ng mag, ano, mamulaklak. Ang sarap talaga dito sa probinsya kung meron lang tayong pagkakakitaan ng pera dito. Kaso kung dito naman ako, yung family ko nandun naman sa city. So, hindi rin maganda. Hey! Nakaabot na juga sa pan! <laughs> Ihaw may manok doon kay wa mi sudan.
Way way dubla ni mo ni boss.
Kapatid ko,
Karon na si ba?
yung sumunod sa akin.
Wala pa na sa akong booking liptan.
<laughs>
Wala ba tayo ayaw kung kuhan dito? Tagamatay.
Hala! Gitupihan ang among baby.
Yo, okay, tupi oh, nagtutoy.
Hala! Nagtupi pero nagtutoy. Hala, dili day ni pwede na to.
Mo ni tawag nga tupitoy.
Kuanon. <laughs>
Dili ay nagtutoy pero nagtupi.
Hala. Nagtutoy pero <laughs> nagtutoy pero gitupihan tanawa ra. Ah, nagtutoy si mama. <laughs> Uy, gano. Kakita na mo bisyo inani nga. Tupihan ang bata niya nagtutoy pas mama. Ang mangga rin. Mangga simula nang nagbulaklak. Oh, nagbulaklak na sila. Ang lalaki ng bunga nito, guys.
May pan Andrea, ubuso.
Mm. Dito, malilim dito. Kasi maraming mga puno. Ito naman, oh. Puno ulit ng kaimito. Ang tatamis ng mga kaimito ng mama ko, bata pa.
Leo, tupi niyo.
La, wala pa itaw diri sa tailoring. Nanay tao. Ano, ano da itaw? Hmm, kalsada ulit. Ayun, oh. Kalsada. Ah, iduot jud din ako, jud. <laughs> Ha! Sister-in-law ko po. Tatahi siya dito. Malapit lang sa bahay ng aking mama. Hi! Welcome to my vlog! <laughs> Unsa naman na? Kato na si Nina? Ako si Nina.
Ayaw.
So, mo ni sa sayaw.
Hmm.
Yang Paris green.
Ay, mm.
Kaning green na?
Ah, katay. O pamani na human ako lang gipundo kay lain nagtagiya niya. Aday green.
Aw.
Ato green human na to. Kay ami man to. Kaunam na niya kay ang katanaw na dito.
Ah. Abi na kog daghan kay oh, dira pa man lagi.
Ano ka buok unsa pa man ako tayo.
Unsi din iyang patahi.
Aw dos, aw napo na ni sila katong usa day may dose.
Hmm. Muna din na pagtao og zipper. Ah, zipper. Oh.
Nag-live ba ito?
Meron pala siyang music dito eh. <laughs> Mag tanaw tag kisay nangagi mga sakyanan. Ah. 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 Ang init, init. Lisod ng init.
Di pa ako nangabli diha okay. Tayo.
Ah, kanilang, okay, okay pa ni alas siyete nga init. Namahaw na ka, day? Namahaw na ka?
Wala.
Init, wa pa ka namahaw?
Mainit ako.
Aw.